Magandang araw mga kapreyon. Back to work na naman tayo as a aircon technician. Andito ako ngayon, check upin ko yung isang aircon na tinawag sa akin. Ayan. Malakas daw ang tulo and then pabugso-bugso ang hangin niya. So ngayon, panoorin kung paano ko solusyonan itong problema ng aircon. Panoorin nyo guys.
A few moments later.
Ito na nga. Binuksan na. Siguro pinakamagandang gawin nito is ibaba natin yung indoor unit para malinis na rin ng husto. Kasi isang cause din yung pabugso-bugso pag madumi yung evaporator natin. Pero ang sabi ng maintenance dito, kalilinis lang daw nila, almost 2 weeks lang.
A few moments later.
Ito na nga guys, nabaklas na natin. Kailangan natin i-spray ng mabuti yung indoor evaporator coil para mawala na yung pabugso-bugso na hangin. Yan. Kailangan linisin ng husto kasi total binaklas na rin naman. Isprayan na ng maigi. Ang ginagamit lang namin guys, ano lang, sabon lang, hindi kami gumagamit ng kung anong chemical. Basta isprayan lang ng maayos. Ganun lang ang ginagawa namin. Lalo na pag kagaya ng kanina, tumutulo. Then pabugso-bugso pa. Kaya yun yung ito yung pinaka-solusyon na ginagawa namin. Kasi ibig sabihin pag tumulo na yan, sobrang tulo na, meron ng nakabara yan sa likod. Then yung evaporator coil doon sa bandang likuran din na na-block na ng dumi yan. Kaya parang kinakapos siya ng hangin. Yan. Spray lang ng spray namin yan para matanggal yung dumi. About pala dun sa drain, kasi tumutulo rin. Medyo nakababa, nakikita nyo kanina sa videos ko. Nakababa yung drain, parang bumaba tapos sabay umakyat. Mamaya ayusin din natin yun. Pati yung sinabi ng maintenance nila na mataas daw yung butas nung pinagkabitan ng indoor. Kaya parang sa galing sa drain hose.
Umakyat pababa tapos akyat dun sa butas. Ang gagawin lang natin kasi medyo ano na eh, medyo maliit na yung bandang ibaba. Yung indoor bracket ang iangat natin ng konti. Mamaya panoorin nyo. Bibidyoan ko yun pagka balik ng unit. Yan, ganyan lang. Spray lang ng spray, sa sabon lang gamit namin. Basta malinis lang, basta ma-spray ng mabuti lang. Ayan. Sa mga bago na baguhan, ayan, subaybayan nyo lang yung mga videos ko. Marami kayong mga troubleshooting na mapapanood. Paki ano na lang, subscribe.
A few moments later.
Ito na guys, malinis na. Babalik na natin sa housing yung evap coil niya. Ayan. Para maya maya may sampa na natin. Ay, hindi pa pala isampa. Babaguhin natin yung indoor bracket. Iangat natin ng konti kasi masyadong mababa yung bracket unit sa butas ng wall para sa drain. So, kita nyo guys, oh, sobrang ano, hindi naman sobrang linis, pero malinis. Ayan. Siyempre, pagka ganyan kalinis yung gawa mo, Happy si customer.
A few moments later.
Ito na guys, binago na namin yung indoor bracket. Medyo inangat ko lang ng konti kasi yung clearance dito sa taas sa may kisame medyo langanin na rin. Mapapansin niyo yung butas ng wall, medyo mataas kaysa dun sa baba ng unit. Ayan o. Yan. Kikita nyo. Konti na, hindi na po. Guys, nandito na tayo sa condenser. Nirelease ko na po yung freon. And then, pinapaandar na po. Actually, hindi ko nakakuha na ng video yung pag-release, pagbukas ng valve.
A few moments later.
Ito na po, nandito na tayo sa indoor unit. Back to normal na yung operation niya. So, sana hindi na siya tutulo. Pero yung buga niya tuloy-tuloy na. Maraming salamat sa mga nanonood at manonood pa lang. Paki-subscribe na lang ako.